Sa kabilang dimensyon ng ating daigdig, abala ang isang hari sa paglilibot sa kahariang kanyang nasasakupan. Napakagara ng kasuotan nito. Meron siyang ginintuang korona at kasuotang nagniningning sa kaputian at mga burloloy na kulay ginto. Nasa kanyang kamay pa rin ang pulseras na minsan niyang ginamit upang lipulin ang kampon ng kadiliman noong mga panahong siya ay isang tao pa lamang at dineklarang sugo ng Diwatang Araw. Habang siya ay naglilibot sa kanyang kaharian, ay may kasakasama siyang tatlong makikisig na kawal. Ang isa sa mga ito ay may ulo ng kalabaw at may pangangatawang tao. Samantalang ang dalawa naman ay may katawang kabayo at ang itaas na bahagi nito ay katawang tao.
Haring Natoy, hindi po ba kayo nagsasawang libutin araw-araw ang ating kaharian? Magmula kasi nang maluklok kayo bilang hari, wala na kayong ibang inatupag kundi libutin ito. Samantalang wala namang mangangahas na tayo ay salakayin.
Wika ng kawal na may wangis ng kalabaw. Alam mo, sa totoo lang, ginagawa ko lang ang bagay na to para mapawi kahit papano ang kalungkutang nadarama ko. So tuwing nasa kastilyo kasi ako, naalala ko ang aking pamilya sa mundo ng mga tao. Sagot naman ng hari na si Natoy. Sa kasagsagan pa ng kanilang paglalakad, panay naman ang kwentuhan ng dalawang kawal na kambal na may wangis ng kabayo ang katawan. Nang bigla na lamang may sumaging balintanawa sa isipan ni Natoy. Natigilan siyang bigla nang makita niyang may nagaganap na digmaan sa isang kaharian na kung saan naninirahan ang mga engkantong may mapuputing buhok. Nakita din niya ang isang dalaga na pamilyar sa kanya na siyang nangunguna sa pakikidigma laban sa mga demonyong umahon sa impyerno. Nang mapansin naman ito ng kawal na may ulong kalabaw, napatanong naman ito ng,
Haring Natoy, may problema po ba? Tila nag-iba ang timpla ng inyong pagmumukha.
May nagaganap na digmaan sa karatig nating kaharian. Hindi ko alam pero may nakita akong dalaga na nagpapakirot ng aking puso. Mukhang kailangan nila ng ating tulong, Ramaw. Tugon naman niya sa kanyang kawal na may ulo ng kalabaw na tinawag niya sa pangalang Ramaw. Ayog, pati na ikaw, Guram. Samahan mo ang iyong kambal na magtipon ng isang hukbong pandigma. May pupuntahan tayong laban. Hindi maaaring manatili lamang tayo rito habang naghihirap ang ating karatig kaharian sa katabi nating dimensyon. Utos ni Natoy sa dalawang nilalang na kambal na may katawang kabayo.
Pero mahal na hari, hindi ba't ipinagbabawal sa inyo ang umalis ng kahariang to? Tanong naman ni Ayoga. Bawal ako magtungo sa mundo ng mga tao mula nang ako'y maging ganap na hari. Kaya walang problema kung nais kong pumunta sa kabilang dimensyon. Hindi naman yun mundo ng mga tao. Kaya magmadali kayo bago mahuli ang lahat. Tugon naman ni Natoy. Masusunod po. Agad namang tumalima ang dalawang kambal sa kanyang utos matapos niyang sabihin ang bagay na yun. Si Ramaw naman na kanyang kanang kamay ay nagpadala na rin ng mensahe sa kanyang pinamumunuang mga mandirigma. Sinabihan din ni Natoy na isuot nila ang kani-kanilang pinakamataas na baluti dahil hindi biro ang digmaang kanilang pupuntahan. Samantala, sa kabilang banda naman, abala si Aya sa pagbubuo ng plano kung papaano pabagsakin ang kampo ng kadiliman. Aminado siyang dihado sila sa bilang ng mga kawal, ngunit tiwala naman siya sa kakayahan ng kanyang mga kasangga, kabilang na ang mga kawal ng hari at reyna sa dimensyong kanyang pinuntahan. Sina Usnag at Malig naman ay inutusan niyang mag-ikot-ikot sa paligid upang masigurong hindi makakapasok ang mga kalaban sa harang na ginawa ng hari. Tiwala naman ang dalagang babaylan sa tibay ng harang, subalit hindi rin niya maitatanggi sa kanyang sarili ang lakas ng puwersang kanina pa niya nararamdaman. Yun ang labis niyang ikinababahala dahil baka sa maikling panahon na bigla na lamang nitong mawasak ang harang. Naghihintay lang si Aya ng tamang pagkakataon upang masabi ang tungkol sa isang nilalang na kanyang nararamdaman na marahil ay isang mataas na uri ng demonyo. Kinakailangan muna niyang maihanda ang lahat bago niya isiwalat ang tungkol dito. Sa paglipas ng dalawa pang mga araw, halos tapos na sana sa paghahanda ang buong hukbo nila. Habang abala siya sa pagdarasal at pagpapalakas ng pondo sa katawan, bigla namang itong naantala nang lumapit sa kanya ang kasama nilang lambana. Bumulong ito sa kanyang tenga at sinabi nito ang nais sabihin ni Usnag at Malig. Ayon sa lambana, nagkaroon na ng ilang mga bitak ang harang na espiritual. Matapos niyang malaman ang tungkol sa masamang balitang yun, agad niyang kinausap ang reyna patungkol dito.
Mahal na Reyna, may dapat kayong malaman.
Panimula ni Aya.
Agad namang nakuha ang atensyon nito na abala sa pag-aasikaso sa mga sugatan pa ring mga kawal na nanggaling sa digmaan bago mailatag ang sagrado nilang harang. Ayon kasi kay Aya, hindi biro ang mga natamong sugat ng mga kawal. Ang iba kasi sa mga ito ay naputulan ng binti at ang iba naman ay nabalian ng braso. May kakayahan kasi ang inang reyna na magpahilom ng mga sugat liban lang sa mga nawalang parte ng katawan. At nang marinig nga niya ang pagtawag ng babaylan, agad naman niya itong nilapitan.
Ano ang iyong sasabihin, aming babaylan?
Agad nitong tanong rito nang siya'y makalapit.
Kailangan na nating maipwesto ang ating mga mandirigma sa kanilang dapat pwestuhan bilang paghahanda sa magaganap na digmaan. Nagkaroon na ng bitak ang ilang bahagi ng harang. Ikinalulungkot kong sabihin pero may nararamdaman akong mataas na uri ng demonyo ang may gawa nito, sapagkat nakaraang araw ko pa ito nararamdaman. Lubhang mapaminsala ang taglay nitong kapangyarihan. Subalit magkaganon man, kahit tayo dihado sa bilang, gagawin pa rin namin ang lahat upang maipanalo ang laban at mabawi ang inyong kaharian.
Mahabang saad ng babaylana. Labis namang nalungkot ang reyna sa kanyang narinig na sinabi. Ganoon na rin ang nag-iisa nilang anak, sapagkat mukhang nabaliwala ang sakripisyo ng hari upang magkaroon lamang sila ng harang kontra sa mga kalaban. Maya-maya pa, tumayo ang reyna at humarap sa kanyang mga nasasakupan at sabay sabi nga,
Mga minamahal kong kasama, nais kong sabihin sa inyong sasabak tayong lahat sa laban, maliban sa mga paslit at may karamdaman. Maging ako man ay makikilahok sa labang to. Alam kong batid ninyo na kulang tayo sa bilang, kaya't malaki ang posibilidad na tayo ay magapi. Subalit malaki din ang tiwala ko sa ating mga mandirigma, pati na rin sa mga nais sumama sa labang ito. Kung sakali mang ito na ang huling oras ko sa ating mundo, masaya ako mamatay na lumalaban at hindi nagpakita ng kaduwagan. Sa mga nais ipaglaban ang ating lahi at kaharian, maaari nyo bang itaas ang inyong mga kamay?
Mahabang wika ng reyna. Ilang sandali pa ang lumipas, nabalot ng katahimikan ang buong paligid. Maya-maya pa, nakita ng inang reyna na lahat ng nakarinig ng kanyang sinabi ay nagsitaasan ng kamay at sinabayan pa ng dumadagundong na sigaw. Pati ang mga dambuhalang puting sa lagubang ay lumikha ng ingay, sinyalis na ito'y nais ding sumama sa laban. Maging ang mga puting leon at lobo ay nagsiingayan din ng mga oras na yon.
Nang makita naman nila Aya at Reyna ang pangyayaring yon, labis silang natuwa at nakaramdam din sila ng lungkot. Lungkot dahil hindi maiiwasang may masasawi sa labang magaganap.
Bago sumilay ang liwanag kinabukasan, tatanggalin ko na ang harang sapagkat nais kong gamitin ang tungkod ng ating mahal na hari. Marahil nagtataka kayo sa aking desisyon na kung bakit ko patatanggalin ang harang. Sasagutin ko na ang namumuong tanong sa inyong isipan. Nagkaroon na kasi ng bitak ang ating harang at isang mataas na uri ng demonyo ang may gawa nito. Kaya upang magamit natin ang tungkod ng hari, kailangan ko itong kunin upang magkaroon tayo ng sapat na kapangyarihan na malagasan ang bilang ng kalaban.
Paliwanag pa ng reyna. Sinabi din niya sa mga ito na ang mga bata at may kapansanan ay mananatili sa loob ng kuweba at ito'y babalutan nila ng proteksyon upang hindi makita ng kanilang kalaban. Sa ganoong pamamaraan, magiging ligtas ang mga ito at hindi madadamay sa laban. Matapos iyong sabihin ng reyna, wala namang tumutol dito. Batid kasi ng mga nasasakupan niya na kailanman hindi gumawa ang kanilang reyna ng maling desisyon.
Kung wala na kayong katanungan, maaari na kayong magpahinga at ihanda ang mga armas na inyong magagamit sa laban. Dito tayo magtitipon kinabukasan bago sumilay ang liwanag.
Dagdag pa ng reyna. Ilang sandali muna siyang nanatiling nakatayo at nang makitang walang katanungan ang kanyang mga nasasakupan, pumasok na ito sa silid nilang mag-ina. Si Aya naman ng mga oras na yun ay hinihintay ang pagdating nila Usnag at Malig sa bukana ng kuweba upang maipaalam din sa mga ito ang tungkol sa desisyon ng reyna. Pagpasok naman ng reyna sa kanyang silid, nadatnan niya ang kanyang anak na maluha-luha at mabilis na yumakap sa kanya. Narinig kasi nito ang sinabi ng kanyang inang reyna na ito'y sasabak din sa laban. Agad namang hinaplos nito ang mukha ng anak, sabay sabi nga,
"O anak, bakit ka lumuluha? Iniisip mo bang mapapaslang ako sa laban? Huwag ka nang malungkot, anak. Baka nakakalimutan mo, ako ang pinakamalakas dito sa ating kaharian pagdating sa pakikipaglaban. Wala pang nakakatalo sa akin, maging ang iyong amang hari. Kaya tumahan ka na. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin ko sa'yo, ligtas ako makakabalik sa piling mo."
Wika ng reyna sa kanyang anak, sabay ngiti dito upang mapagaan nito ang kalooban ng anak. Sa kabilang dako naman, inihahanda na ni Natoy ang kanyang sarili sa gagawing pagpunta sa kahariang nakita niya sa kanyang balintanaw na nanganganib ng maglaho. Hindi niya ito dapat hayaan dahil alam niyang ito ang isa sa kanyang tinulungan noong mga panahong siya ay isa pa lamang mortal. Sisiguraduhin niyang sa pangalawang pagkakataon na muli niya itong matutulungan, lalong-lalo na sa sitwasyon ng mga ito ngayon. Subalit ang labis niyang ipinagtataka ay kung bakit sa tuwing naiisip niya ang dalagang nakita niya sa kanyang balintanaw, ay nakakaramdam siya ng pinaghalong emosyon. Emosyon sa pagkasabik na malaman ang pagkatao nito at emosyon ng labis na kasiyahan. Sa mga isiping yon na gumugulo sa kanya, isa lang ang nakikita niyang solusyon. Yun ay ang makita at makilala ang dalagang babaylan. Ilang sandali pa ang lumipas. Nakarinig naman si Natoy na kumatok sa kanyang pintuan sa kanyang silid.
Mahal na hari, nakahanda na ho ang aking mga hukbo.
Wika ni Ramawa na may ulo ng kalabaw na siyang kanyang kanang kamay. Mabuti naman kung ganon, Ramaw. Maraming salamat. Kamusta ang kambal at ang kanilang mga mandirigma? Tanong naman ni Natoy.
Sa pagkakaalam ko ayon sa mensahero, malapit na silang matapos sa kanilang paghahanda. Mga baluti na lamang nila ang kailangan nilang ihanda.
Sagot naman ni Ramawa. Ayon dito, walang gaanong baluti ang mga hukbo ni Ramawa. Bukod sa mga kadenang nakapulupot sa kanilang mga katawan at mga armas na naglalakihan. Makukunat kasi ang balat ng mga ito na hindi basta tatablan ng kahit gaano katalib na armas. Tiwala naman si Natoy sa lakas ng hukbo ni Ramawa dahil ito ay kanya nang nasubukan nang minsang mayroon silang pinuntahang digmaan. Sa lakas ng hukbo na hawak ni Ramawa ay kaya nitong magpatumba ng isang kaharian. Kaya naman ng mga oras na yon, nakahinga na lamang na maluwag si Natoy. Hinihintay na lamang niya ang pagdating ng hukbo ng dalawang kambala. Maya-maya pa, nang siya ay papalabas na ng kanyang silid upang silipin ang hukbo ni Ramawa, bigla namang may humarang sa kanyang daraanan.
Mahal na hari, maaari po ba akong sumama?
Wika ng isang nilalang. Matulis ang tenga nito, may berdeng mga mata at matalas na pangil. Ginintuan ang buhok nito at ang kasuotan ay animoy sinaunang mandirigma. Dahil ito ay nakabahag lamang at may mga iba't ibang tattoo sa katawan. Kulay berde ang kulay ng bawat marka nito sa katawan na siyang nagpatingkad ng kakisigan nito. Unang sulyap mo pa lamang dito ay siguradong masisindak ka na. Mahaba rin ang kuko ng nilalang na iyon na may kulay berdeng mga kuko. Ganun ba? Eh, paano naman yung mga kasama mo rito? Tugon naman ni Natoy sa nilalang na humarang sa kanya. Alam din niya ang bagsik nito at taglay na kapangyarihan. Liban pa yan, meron din itong pisikal na lakas na kaya magpatumba ng isang batalyon. Napakalisi din itong kumilos na halos hindi mo makita at simbilis ng hangin at kidlat. Ah, ganun ba? Nais mong sumama. Eh paano naman yung mga tinuturuan mong estudyante? Tanong naman ni Natoy dito.
Naku, ayos lang yung mga yun. Binigyan ko na sila ng kanilang takdang aralin. Gusto ko kasing maunat-unat naman tong mga ugat ko sa katawan. Matagal-tagal na rin akong hindi nasasabak sa laban. Kaya payagan mo na ako, Haring Natoy.
Pagpupumilit pa nito, kaya wala nang nagawa si Natoy kundi isama ang isang mabagsik niyang tagasunod. Sa kabilang dako naman ng dimensyon, nakahanda na ang mga kawal ng reyna. Nagtipon-tipon sila sa bukana ng kuweba bago pumutok ang liwanag. Napagdesisyonan ng reyna na hugutin ang tungkod at lahat ng mga hukbo nila ay doon din pupunta upang sa ganon pagkatanggal ng harang ay simula na ng matinding digmaan.